Magandang araw sa inyong lahat. Kami ngayon ay maglalakbay Sanaysay.
At nandito kami ngayon sa
Mactan!
This is a man's world. This is a man's world.
Tara, samahan niyo kami sa aming Lakbay Sanaysay.
Ang Mactan Newtown sa Lapu-Lapu City, Cebu ay isang modernong destinasyon na pinagsasama ang kultura, pagkain, pamimili at magagandang tanawin para sa mga turista.
Wow, timing oy.
Wow! Boy! Angas boy! Kado, kado, kado! Ma'am, kado, ma'am.
<laughs>
Laga, laga, laga.
Nandito kami ngayon sa Mactan Al Fresco.
Ang Mactan Alfresco ay isang open-air dining spot sa Mactan Newtown na nagtatampok ng mga pagkaing Cebuano upang pasiglahin ang lokal na food tourism.
Hi guys! Dito sa Mactan Alfresco, marami tayong makikita na pagkainan dito sa loob. So tara, puntahan natin!
Let's go!
Lolo Pinoy Grill and Lolo Pinoy Lechon di Cebu.
Di Cebu.
So punta tayo dito.
Maraming mga upuan na makikita at tingnan nyo sa taas, may parang banderitas. Sobrang makukulay. Ito naman,
Ang Manang Sayong.
orange noodles. Ano pa ba? Meron pa?
Ito, Super Color.
Meron ding Hukay Cafe.
And Irons.
Ayer.
Hi! Hello! <laughs> Next.
Meron pa ba? Yeah, meron pa.
Yes.
Boy Meets Grill or BMG Grill. Sir Chef.
Ayan, Chef, Bilao, and more. Bilao and more?
Medyo malaki-laki rin pala rito, no?
Ramen, Ramen, Dapugan Restaurant.
Meron pa ba? Oh, meron pa. Pabilog pala siya. Lugar na to.
Hi!
Huh? May mga restroom?
Ano to? Restroom?
Iihi muna ang ating isang miyembro. <laughs>
Naon rani?
Ah, oo lang yan.
Next, wow, tek tilaok.
Grabe, parang isang amoy mo lang ay parang magugutom ka na talaga agad, no?
Magugutom ka agad. Charcoal Boy.
Meron tayong
Bukuan.
Meron ding Paluto.
Mers. Ayan. Paluto.
Dancing plates. Wow, ang unique.
Sumasayaw ba yan?
Oo ba? Siguro, siguro, siguro.
Thirsty?
At ayun.
Yan lang, pabilog na siya.
Pabilog yung kanyang estruktura ng building na to. At ito yung mga tanawin. Ngayon, matapos ang aming paglakbay sa Megaworld Mactan Newtown, sa anong Tagalog ng Atbang?
Tapat.
Oh, sa tapat ng Mactan Newtown, Mactan Parish Church. So ito yung ating makikita sa simbahan na ito. Dito may mga nagtitinda. Maraming mga items o bagay-bagay na tinitinda nila, katulad na lamang ng mga rosaryo, crucifix, may mga pagkain, alahas din.
Ang Santo Niño de Cebu Mactan Parish ay itinatag noong Agosto 26, 1996 sa pangunguna ni Father Wim Noordermeer at pinangalanan sa mahal na imahe ng Santo Niño de Cebu upang magsilbi sa mga barangay ng Mactan, Bangkal, Buaya at Punta Engaño.
Unsa man ang mga nadamage sa bagyong Odette?
Ang simbahan gid in town. Ay, buslot. Wa.
Ah, sa Odette pa na siya.
Labi na gid sa sud. Damage in town. Pero salamat lang pud mi sa Ginoo nga anon pud ba kanang usbon ni Father.
Unsa istorya niya simbahan ay like unsa po'y naagyan, unsa po like if naay suno ay naay linog kanang unsay kanang barog gyapon ani nga simbahan abay wala na tumba or
Wa gyud. Kaluy-an mi Santo Niño nga wa gid in town maunsa mi diri. Salamat ko sa patron nga milagroso nga wa gid tay nahitabo na mo diri sa Lapu-Lapu.
Pila na mo ka years diri nagtinda o kanang unsa inyong mga experience diri nga
Kani mao ni ako experience. Tinda.
Pila mo ka years?
Kihan mi ni Father, tulo na mi katuig diri.
Tapos okay ra pod ang benta ana.
Okay ra, makalito ko usa ka kilo. Sodan, bounce mga bata ako mga apo.
Sige, thank you. Daghang salamat.
Dahil bawal ang aming kasuotan, si Ding na lang at si Clyde ang pupunta sa simbahan at magdasal.
Ang simbahan na ito ay 28 taong gulang na pala.
Oh, wow!
Ayon sa aming pananaliksik sa Google ay ginawa ito noong 1996.
Ang paglakbay sa Santo Niño de Cebu, Mactan ay pupunta kami ngayon sa katabi ng simbahan, ang LJ Garden.
LG Garden. Yes.
Guys, dito kami sa Garden Walk.
Dito kami ngayon sa LG Garden Walk.
LG
Ito yung makikita natin sa LJ Garden.
Ang LJ Garden Walk Mactan ay isang bagong alfresco-style commercial hub sa Lapu-Lapu City na may mga kainan, tindahan at serbisyo na layuning magbigay ng masayang outdoor na lugar at isulong ang mga gawaing pangkalikasan.
Sa mirror sa tadapit. Nabitaw katong Haro.
Ay, dire di ang haro?
Yes. Marjug makita da. Pila man, pangutan na daw. So, pupunta kami ngayon sa Haru Studio na photo booth. Nandito, oh, nandito.
Di man ni Haro Studio, uy.
Dili day? Pareha raman gyapon. Adi day? Haru lagi.
Ari oh.
Okay, video mo.
Pangutan na ba?
Tagpila te?
150 ang gagmay, 250 ang dagko.
Pero pila ka?
2 copies.
I mean, pila ka tao pwede?
Kamu pwede ra tanan.
Ah, okay. Nandito kami ngayon sa Haro Studio at kaming pito ay nandito. Here.
Basin, gawsa na ni sa.
Ano mo sa picture?
Eh, una man ang 100. Eh, oh, lagi sakto lagi.
Kahit sandali lang, basta't makasama ka. Kahit mamaya-maya lang, ako'y uuwi na.
Ito ang mga litrato na aming nakunan. At pipili kami ng apat.
Unsa to ah?
Ito na ang final na litrato na nakunan sa itong Haro Studio. Dalawang kopya nga lang.
Cafe Cappuccino! Asan na ba yung mga membro ko? Ito sila.
Ah, init!
Tara, pumasok tayo.
Sobrang init. Gusto ko ng ice.
Teka lang muna daw. Sige. Pasok na tayo.
Dali, welcome!
Oh, ang ginaw. Maraming salamat. Matatawag natin itong hidden gem kasi tingnan nyo nga. Napakaganda ng lugar na to. Nandito yung Coco Loco Bar. Then, meron ring furniture, showrooms, restaurant and bar dito. Ito yung tanawin. Sobrang ganda. Right? Ito pa, oo. Dito naman tayo sa kanilang restaurant.
Wow. Sobrang ganda. Parang itong Chinese, no? Kasi parang Chinese dito banda.
Parang Chinese.
Tingnan nyo, may nagsusuntukan, no?
<laughs>
Kalbo.
Oo. May mga maliliit na isda at may malalaki rin.
Ito yung ano nila. Paglaki nito, ito yung iihawin.
Ito ang kanilang cafe cappuccino. Ito naman yung kanilang mga menu. Maki noodles. Meron pa. Meron pa tayong mga furniture dito. Pwede kayong bumili ng mga furniture. Here, here. Para kang nasa Hawaii daw.
Wow!
Dito, dito, dito.
Sa panigili. Hello mo! Maligo na ko! Maligo na ko!
Asan na ba yung ibang miyembro? Wow! Oh my gosh! <laughs>
Ah, I see mo din na sa TikTok.
Oo, ito yung nasa TikTok.
Styrofoam? Ah, I thought it's a real.
Mga gani, hidden gem.
Oh, sila magditdit sila ko.
Mo rin na ugma sila Tina.
Gani, ilang view.
Tanan na lang.
Hidden gem din
Si Andre kay mingon na siya. Lang, I know a spot.
Ah! <laughs>
Hindi ko makita.
I-edit na lang ka diri ka maglingkod kay. I-edit na lang ba?
Alay, kahayag.
Hindi ba na? Finisher.
Kung lalabas kayo rito, sa Italian restaurant pala, hindi pala Hawaii. Kasi meron pa ito.
3 p.m.
Open at 3 p.m.
Or bantern.
Hello! Hello! Ali, ali kayo!
Nasaan na ba yung mga miyembro ko?
Nandito tayo sa... Wow!
Nya, balik na po taron. Tuyo
Sports bar.
Paborito na ko tanan.
Or something, oh. Laki. Laro tayo, guys.
Dito.
Tingnan nyo, may pa-dart. Ito rin, grabe ang ganda. Tingnan. Very aesthetic talaga, no?
Ang Cafe Cappuccino by Double Dutch sa Lapu-Lapu City ay isang restaurant at sports bar na nag-aalok ng iba't ibang putahe gaya ng Italian, Japanese at Filipino dishes para sa masarap at masayang kainan.
Ito, oh. Punta muna tayo balik sa kanilang mga furnitures at mga artifacts or ano ba ito? Grabe.
Pigeon.
Oh, may pa-promo price sila, oh.
Oh, yun. Ito ko po, ano? Bayad dyan, no. Baligya dito mo.
Ang ganda. Multipurpose lagi kayo sila diri. Lah, grabe oh, taal sofa set.
Low-key sila ari.
Low-key lagi kayo. Yes. Pit na yung Christmas. Tingnan nyo.
So cute.
Early Christmas sale. Ganda ng mga designs. Pang decoration. Ito. Dito pa oh. Hala. Christmas na Christmas. Uy, sorry. Christmas na Christmas talaga rito oh. Tayo sa labas. At ganito siya oh. May pa bilog-bilog.
Diba?
Eh, si Clyde ito nun.
Sige.
So, sir, ano masasabi mo dito, sir?
Masasabi ko dito ay napakaganda ng lugar na to. Dahil hindi lang siya bar, meron din siyang mga ancient natin, mga
Bagay-bagay, bagay-bagay.
mga bagay-bagay na galing pa sa iba't ibang lugar at ibang panahon at ibang era. Kumbaga, all around itong bar.
Ikaw naman, Binibini. Anong masasabi mo dito sa...
Cafe Cappuccino.
Alright. Alright. Napakaganda ng lugar dito. Ano, low-key lang sila sa labas pero pag pupunta ka dito sa loob, napakaganda. Like, pag pumunta ka dito sa loob, para kang nasa ibang bansa talaga. Like, para marami kang mapupuntahan, like billiard, yung doon yung parang nasa dagat ka and dito na parang pabilog, napakaganda din, like for real.
Salamat.
Ay sa nakoy recommend ay sa nakoy
Sige.
Sige.
Pag may family date kayo or like jowa niyo mag-date date, I recommend this place, like napakaganda super.
Bumalik kami dito sa loob sa Maki Cafe Cappuccino.
Ay, kuha lang tong bangko.
Tapos ato ato
Italian.
Ah, pag yun.
Tara! Kain tayo.
Dungagi lang duha ate. Thank you, te.
Kumain kami rito ng fries.
So, dito para makain.
At ito naman yung isa kong miyembro na panay aesthetic talaga. <laughs> Pupost niya yan later sa IG.
Sila niya ako awa.
Matapos ang aming pagpunta sa Cafe Cappuccino ay maghihintay kami ng sasakyan patungong Punta Engaño para kami ay maglakbay sa Mactan. Habang sila ay naghihintay, tingnan niyo nga sila, oh. Parang mga bata. Papunta na kami sa Punta Engaño para sa Mactan Shrine. Nandiyan.
Dito.
Ngayon, nasan tayo?
Mactan Shrine, nandito kami sa Mactan Shrine. Dito, sa hindi nakakaalam, dito nagdibaan si Lapu-Lapu at si Magellan, guys. Dahil wala lang, trip lang nila. Dito sila, guys. Yara, nabasakinan.
So guys, nandito na kami. So dito pala yung ano guys, Mactan New Town. Yan, magkatabi lang sila guys. Punta na kami sa Mactan Shrine. So ngayon guys, papunta na kami. Pero bago ang lahat, magre-recap muna tayo. Anong pangalan na pinuntahan natin kanina?
Cappuccino. Coffee cappuccino.
Ha?
Cafe cappuccino.
Cafe cappuccino, okay. Plus 2 points. Yan guys, nandito na kami sa Mactan Shrine.
Isa ba yun, labay?
Dito nagdimaan sila Lapu-Lapu at Magellan. Yes. Yes. Whoop.
Ang Mactan Shrine sa Lapu-Lapu City ay tinayo upang gunitain ang tagumpay ni Datu Lapu-Lapu laban kay Magellan noong 1521 at tampok dito ang mga monumento at estatwa bilang simbolo ng mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Ito rin ay naging pambansang dambana noong 1969.
Wala pa. 1, 2, 3, go.
At ngayon ay patungo naman kami sa aming patutunguhan.
<laughs>
Doon sa gilid ng dalampasigan.
Bisa una tagadlaw ko diri sa ono.
Nakaligo na dagat na rin nalin.
Ito ang kanilang tanawin. May mangroves ba yun? Doon, doon.
Yes.
Mangroves daw.
Go. Magtatanim na ng mangrove si Clyde.
Dito nag-away sila Lapu-Lapu at Magellan guys.
Yun sa.
Dahil
Yun sa mag-away.
Dahil ano sila, nagmanin
May paganon-ganon pa. Oo. <laughs> Bahay kubo.
Yan dyan.
Tara!
Yan ay, ipakita mo. Kita mo yan parang mga outpost. Diyan nagbabantay yung mga bodyguard ni Lapu-Lapu dati.
Uy!
Wow! Talaga ba?
Yes.
Sumalom muna tayo.
Sumalom!
Ayaw ba? Ayaw ba?
Magnaong ta, ay magnaong.
So guys, super init.
Manood daw siya.
Para na kaming masusunog.
Time check muna, time check, be. Parang
12:30. 12:30 na guys. Wala pa kaming kain. Aray.
Snacks lang yung aming kain kanina.
Libre ni mo?
Maganda rito kapag gabi na kasi umiilaw yung mga doon. Ay, hindi pwede papasukan.
Why? Not available.
Hindi rin pwede rito.
Ding ba?
Dahil hindi pwede papasukan, may mga caution, caution. So, ano na lang.
Hapit. Kasama ba yun yun?
Oo. Walang hagdan.
Ay, mga arnis sila. Nagpa-practice sila ng
Ang init! 12:30 na at ang init, sobra. May mga bahay dito. Ano to? Yari sa kahoy, malamang. Ano tong yari na to? Yari ka sa akin? Papatungo na kami sa monumento ni Lapu-Lapu. Kahit mainit, sige laban para sa grado ng aming asignaturang FBL. Sige, go Rebels.
Ito yung...
Gayahin mo! Pwede nang maging ka-look-alike.
Pwede na ipuli. Ikay puling Mactan dira kay kapoy na
Kapoy na.
Ay sila pula.
Ito, basahin natin kung ano.
1, 2, 3, go.
Isa sa mga pinuno ng Mactan, nanindigang magsarili at malaya ang kanyang bayan mula sa kapangyarihan ng hari ng Espanya at hindi kinilala ang pagtalaga ni Fernando Magallanes kay Raha Humabon bilang pinakamataas na pinuno ng Cebu at Mactan. Light, light lang.
So ngayon, punta kami dito dahil tapos na kami doon sa statwa ni Lapu-Lapu. Tignan natin kung anong pang nakasulat dyan. Ah, Glorias Españolas.
Ano yung nandyan?
Parang ano ito, yung
Ano to?
Yung
parang arko na Oo.
arko?
Arko?
Kung nilagay ni Magellan kung
Binuo ko to noong
ano, ilan lang ba nga nakuha si Espanyol?
Ah, palatandaan.
Hindi ko sure. Wala, nandyan oh!
Fernando Isabel sa 1866.
Napaong ay.
Ano nakasulat? Sendo Gobernador Don Miguel Rios? Rios.
Oreos.
Orias?
Rios.
Ah, Orias.
Tapos ito? Bakit Hernando de Magallanes.
Ayan si ano, si Magellan.
Oo, yan. Ah, Magellan Monumento. Ayun yung kay Lapu-Lapu. Tama ba? Tingnan natin. Isasaliksik natin, search natin sa Google. Ano nga to? Glorias Españolas.
Pero bakit may nakasulat ano every
Parang sinasamba
Every side?
Yeah.
So, at ngayon, pupunta na tayo sa ating huling destinasyon. Tara na. Daming tao. Sa makita nyo guys, no, madaming tao dito. Mga turista. Mga turistang nag-Korean. Yeah. Mga Koreano, tsaka iba't ibang lahi nandito. Meron din Amerikano. Ipakita mo ang kanila.
Ayan yung representasyon o litrato kung anong nangyari sa digmaan ng Mactan. Meron nandyan, oh. Ayan yung araw, ate. Abril 27 ng 1521. Ayan yung petsa kung kailan nangyari yung digmaan ng Mactan.
Doon nagtatapos ang aming Lakbay Sanaysay! Maraming salamat sa panonood! Like, share, and subscribe!
Oh yeah! Oh yeah! <laughs>